Mga kadungday, dahil nakabili tayo ng murang isda kanina, paglabas ko sa trabaho, uh, tumingin ako sa palengke, pasarado na sila. Ayan, bumili ako nito. Kasi gustong-gusto namin itong binababad sa suka. Yung iba, yung kalahati, ayun, linagay ko sa rep pagka gusto ni Dudong na iprito. Tapos, pagka-prito, di ba masarap siya isarsyado. Ito mga bukas pa to kasi masarap to. Ano na siya, naka twenty-four hours na kasi yung suka niya as in, ano na siya, talagang umano na sa laman ng isda. Yan, linagyan ko muna siya ng asin, ng bawang, tsaka paminta. Bago ko siya lagyan ng, ng suka para medyo umano na yung asin sa isda. Pumasok na sa loob ng laman niya. Ngayon, dalawang suka ang gagamitin natin kasi itong isang suka is, ano siya, light. Light siya. Parang mild lang siya. Ito, para tong yung sukang, ano ba yung tawag sa atin? Paombong. Yung sukang, sukang Iloko ba yung tawag nyo? Pero yung mga suka dito, katulad to ka-healthy ng mga sukang Iloko, sukang, suka sa nyog ba, or whatever, or suka sa tubo. Hindi katulad nung sukang puti na masyadong acidic. Ano, masyadong acidic ito talaga, no, ano, natura, natural. Natural ang mga ano dito sa Spain. Kaya siguro sila mahaba ang buhay nila kasi mga hindi sila mahilig sa maraming ano. Mostly natural, tsaka, tsaka mahigpit sila sa mga pagkain. Mahigpit sila pagdating sa pagkain. Ayan. Lagyan muna natin itong pula na to. Kasi pag yun lang ang linagay natin na isa, hindi kaagad umaano yung asim sa isda. Katulad nung last na binabad ni Dudong, wala siyang asim kaya linagyan ko, linagyan ko pa nito bago namin ano, gin-, bago namin prinito. Ayan, di ba? Yan ang nagagawa ni Meta. Lahat na lang kailangan mong i- i-content, di ba? Kulang na lang yung pag-C R mo, i-content mo pa. Yung iba nga, naguhubad pa, di ba? Para lang <laughs> magkaroon ng views, pangit naman yun. Huwag naman ganun. Ayan. Tapos maya-maya, lagyan ko nito. Pero maya-maya na, paanuhin muna natin yung matapang na suka. Tapos, ah, hayaan ko siya ng twenty-four hours. Ayan ba? Kunyari, sampulan natin ha, ganyan. Oh. Pero mamaya, dadamihan ko. Tapos, hayaan natin siya ng twenty-four hours para bukas pwede na may pag gusto ni Dudong magbaon sa trabaho, doon na siya magprito o meron siya kasi minsan ayaw niya ng, marami siyang hindi kinakain na pagkain. Hindi katulad ko na kahit anong pagkain sa trabaho kinakain ko.
Kaya yan. Dati, nagpatuyo ako nito. Linagay ko dyan sa bubong. Linagay ko dun sa bubong. Naku, nakuha ng ano. Ano ba yung, yung malaking ibon? Isang araw na lang, as in tapos na yung pagpapatuyo ko. Diyos ko, nadali ng ibon na disgrasya. Kaya, ngayon, pag gusto ko itong patuyuin, ihahanger ko dyan yung pang, <laughs> pang-ipit sa damit. Hugasan ko na lang. Ihahanger ko kasi sabi ni Dudong, try daw namin na patuyuin siya. Para daw hindi yung babad na babad sa suka na pag, pag nasobra ng babad sa suka, nadudurog pag prinito niya. Pero, pag babad na babad naman sa suka, di ba, kahit yung tinik, lahat walang sayang yan. Lahat yan nakakain, di ba? Pag prinito mo ng malutong, tapos na naumagahan na siya sa suka, naku, lahat yan nakakain, pati tinik, lahat. O, yan, abangan nyo ang aking daing. That's for all. That's for all. Ano ba yun? Natawag na miscommunication or lack of communication, mga kadungday.
Bye-bye.
Kasi, pumunta ako kanina sa palengke, bumili ako ng isda, hindi ako nagsabi kay Dudong. Ayan, pag uwi ni Dudong, may dala rin siyang isda. Nagpabili rin pala siya. Kaya, ayan. Ngayon, sabi niya, idaing ko din. Ayan, di plenty of daing kami ngayon. Eh, part two ito ng idadaing ko. Hmm. Yan talaga. Ganun talaga. <laughs>